Lagay muna ng panahon mula kay ABS-CBN Resident Meteorologist Ariel Rojas. Ariel, magiging maulan ba ang weekend at meron pa tayong inaasahang low pressure area o sama ng panahon?
Kabayan, minomonitor na ngayon ang isang low pressure area na nabuo madaling araw nitong Biyernes malapit sa Guam. Huli itong namataan sa layong 1,435 kilometers silangan ng southeastern Luzon. At sabi po ng PAGASA, may medium chance na ito'y maging bagyo na bukas. Mabagal po itong kikilos palapit sa bansa at posibleng pumasok na ng Philippine Area of Responsibility kung hindi po sa Linggo ay sa araw ng Lunes. Tawagin po itong Bagyong Kristine. Kita natin sa ating mapa, no, malawak po ang ikot ng hangin nito at aabot ang trough extension ng bagyo sa silangang bahagi ng ating bansa. Patuloy po ang antabayan ng updates ukol sa potensyal ng bagyong ito para malaman kung saan ito posibleng pumunta sa mga susunod na araw. Sa rainfall forecast ng The Weather Company para ngayong weekend, sa Luzon, buong araw pong may aasahang pag-ulan sa Sabado ang ilang bahagi ng Kabikulan, Calabarzon at Northern Mimaropa. Meron ding thunderstorm pagsapit ng hapon dyan sa Pangasinan at Central Luzon. Sa Linggo naman, mula po umaga hanggang tanghali magsisimula yung mga pag-ulan sa Cagayan Valley at maging sa Cordillera at mas maulan po mula hapon hanggang sa gabi dito po sa bahagi ng Southern Luzon at posible yung mga pagbaha at pagguho ng lupa. Sa Palawan, naasahan ang pag-ulan bandang hapon ng Sabado at ng Linggo dahil po sa thunderstorms. Halos buong Kabisayaan naman ang uulanin Sabado ng hapon at pagsapit naman ng Linggo, magsisimula yung mga pag-ulan bandang tanghali at mas malalakas ang ulan sa hapon sa bahagi po ng Iloilo, maging sa Northern Negros at ilang bahagi ng Eastern Visayas. At sa gabi dahil sa trough ng potensyal na bagyo ay maulan din sa bahagi ng Samar. Sa Mindanao, ilang lugar ang uulanin Sabado ng umaga, hapon naman hanggang hapunan, maraming lugar ang uulanin, lalo po sa hapon sa may Bukidnon, Sultan Kudarat at oras ng hapunan sa may Agusan del Sur. Sa Linggo naman po, umaga hanggang tanghali, maulan sa may Zamboanga Peninsula at sa Sulu Archipelago at pwede na rin mga pag-ulan sa hapon sa may Northern Mindanao at sa Caraga at sa gabi maulan pa dito sa silangang bahagi ng Mindanao. Tayo po sa Metro Manila, aaraw sa umaga pero posibleng tanghali pa lamang ay magpapaulan na ang thunderstorms parehong araw po ng Sabado at ng Linggo. At yan ang update sa lagay ng panahon.